Hi, magandang gabi po sa inyong lahat, no? Alam ko po hindi ko na-upload to ngayon at hindi ko na to maa-upload ngayon. Pero buk-, uh, ma-, bukas na po ng umaga ko to maa-upload, ano? Apa-, apa-upload na lang po natin to sa assistant ko kapag ka po sa aking anak-anakan, kapag ka po ito ay okay na. Alam niyo naman po, no? Ayan. So, kamusta po ang araw nyo? Pasensya na po, hindi ako nakapag-ano kanina umaga kasi po nagpa-check up po ako, no? Uh, pagdasal niyo po ako kasi meron po akong fatty liver <laughs> at um, mataas po na, mataas po yung sugar ko. Uh, hindi naman po ganun kataas. Medyo, ang normal po kasi is hanggang one oh, one twenty yata o one oh five. Ako po ay nasa one thirty-four, one thirty-two, sorry. Tapos, yung aking pong fatty liver, no, medyo mataas. Ang normal po ay nasa thirty plus lang, nasa fifty-nine ako, no? So, kailangan ko pong mag-diet, no? Kailangan ko pong seryosohin yung pagda-diet ko kasi talagang, hay, talagang hindi na po biro ang nagkakaedad na, no? Ayan, okay? Ayan, game. So, ano po, kamusta po? Nako, ayan, unang cards mo, forgiveness and recovery. Okay. Forgiveness and recovery, emptiness, emotional loss, unresolved issues, no? Emotional baggage, may emptiness na, may emotional loss pa. Tapos, meron kang unresolved issues and emotional baggage. Malamang ang taong ito po ay deep inside ay umaasa kahit papano, no? Na um, umaasa siya kahit papano na someday mapapatawad mo siya, no? Pero kasi wala siyang ginagawa, eh, no? Parang malamang kahit ito ay hindi na bumalik sa'yo or hindi na to mag-reach out halimbawa, no? There's emptiness, okay kapatid, hindi siya masaya, no? Hindi siya masaya, may emptiness siya. Ang dami niyang unresolved issues sa sarili niya, no? Kaya, kaya yung unresolved issues niya, totoo lang, nagki-create ng emotional baggage sa kanya, no? So, kung nakikita mo na masaya to sa pamilya niya, I mean, Baka kasal to <laughs> kasi nasabi ko yun. Or, or sa karelasyon niya, no? It is false success, no? Hindi totoo, no? Meron pa rin siyang emotional baggage sa sarili niya. May emptiness siya sa nangyari sa inyo. And marami siyang unresolved issues, no? Kaya yun ang nag-create sa kanya ng emotional baggage, no? Okay. Walang direksyon pa rin, ano, ang, ang buhay nito. Kung niisip mo na, ah, umayos na pala siya, okay na pala siya, kasi nakikita mo sa mga pictures and everything, but no, there's conflict. There's conflict. Kaya ako sinusulatan niya para alam mong hindi kita niloloko, di ba? Ngayon, iniisip niya kung ikaw daw ba ay nakapagsimula na, kung ikaw daw ba ay may fresh start na without him, nakapag-move on ka na ba talaga? Gusto mo na ba talaga siyang hiwalayan? Um, kamusta ka? Di ba? Parang ano kaya ang feelings mo ngayon? Um, tulad ka pa rin ba ng dati na nadadala niya? Tulad ka pa rin ba ng dati na, alam mo yon na iniisip niya, no, kung okay, okay, okay ka na ba talaga? This time, are you really okay? No? Pero itong taong to medyo hirap, no? Financially, medyo hirap. Kasi nga, iniwanan mo rin siya, parang, or tinitiis mo rin tong taong to, or wala na kayo. Ano, so, medyo hirap din siya, no, financially, kasi kahit papano, tinutulungan mo tong taong to, or malaki ang natulong mo sa taong to, no? So, somehow, ngayon, hirap siya. Hirap siya financially, no? Binabalasa ko. <laughs> Wala sa camera. Okay, may mga naglalaglagan. Sige. May lumabas na ano. Okay, ngayon, yung mga ginagawa niya ngayon is panay kamunduhan lang, enjoy, enjoy lang. Um, sige, go with the flow. Ayan, oh. Pero to, to tell you honestly, ano siya eh, wala siya sa sarili niya. At saka yung desisyon niya sa iyo na maghiwalay at mag-move forward sa buhay niya, or kung ikaw man ay iniwan ito or ginosting ka, no, nasa isip ka niya palagi, kaya naiisip mo siya. So, ang topic natin is nasa isip ka niya kaya naiisip mo siya. Oh my God. Alam niyo po yung mga title, bigla-bigla na lang yung pumapasok sa isip ko nang hindi ko alam eh. Nasa isip ka niya lagi. Nasa isip ka niya. Kaya, kaya nasa isip mo din siya.
So, hindi nawawala, no? So, hindi, hindi kayo nawawala sa isip ng isa't isa kasi nami-mental telepathy nyo yung isa't isa, no? Ayan. So, ayan, no? There's sadness, there's loneliness, no? Ang taong to kahit kailan hindi magiging masaya, kahit sino pa po ang maging karelasyon niya. O kahit magpapalit-palit pa po ito, hindi po ito magiging masaya. He will always be stressed out and burned out. No? Kasi nga po, ay nako. Kasi nga po sa totoo lang, wala siyang kasiyahan. Kasi lagi siyang, ayan o, there's deception and manipulation. Sa lahat ng relasyon niya, kapag hindi na okay, or halimbawa siya may kasalanan, naloko niya, niloko niya, or pinagpalit niya, halimbawa, ikaw at yung karelasyon niya yung sisisihin niya, yun at yun ang sisisihin niya. There's manipulation eh, oh. There's manipulation. Oh. Ikaw kahit papaano may clarity naman yung isip mo eh. Alam mo, no? Alam mo na ganito siya. Pero nag-iisip ka pa rin, bakit lagi ko pa rin tong naiisip? Bakit hindi na to nawala sa isip ko? Diba? Kasi nga po, iniisip ka ng taong to. Ha? Iniisip ka ng taong to. Hindi ka nawawala sa isip niya. Kahit marami siyang dyan, dyan, naiisip ka pa rin ng taong to, no? Hindi at hindi siya mawawala sa isipan mo. Napaka-confident ng lalaking ito na kahit anong mangyari, pwedeng nag-uusap kayo, pwedeng hindi kayo nag-uusap, pero sinasabi ko sa'yo, no, ang iniisip ng taong to ay hindi ka na niya, ay hindi mo siya makakalimutan, no? Okay? Hindi ka niya, hindi mo siya makakalimutan at hindi ka makakapag-move on sa kanya. Kahit wala na kayo, halimbawa, kahit di kayo nag-uusap, ang maiisip ng taong to ay, okay lang yan, nandyan pa rin to, no? Alam mo, itong taong to, no, ang lakas ng kumpiyansa sa sarili. Too much pride na kahit siya sa sarili niya, alam niyang nagmo-move on ka or alam niya magmo-move on ka, hindi siya pa rin maniniwala sa'yo kahit na ibulatlat mo pa dito na halimbawa naka-move on ka na, siya sasabihin niya sa'yo na Sa isip-isip niya, hindi ka pa rin nakapag-move on. Ganon kalala ang confidence level ng lalaking ito. No? Sorry, dito pala yan. Kailangan mo na daw maging successful sa pag-move on mo sa taong ito, no? Ikaw at ikaw lang daw, kapatid, ang makakatulong sa sarili mo, no? You have to have a fresh start. Maging optimistic ka, no? Maghanap ka ng ibang paglilibangan para magkaroon ka ng fulfillment, hindi lang hindi lang sa taong ito. Kasi ang nangyayari, sa taong to, wala ka nang ginawa kung hindi <clears throat> pag masaya kayo, yun yung fulfillment sa'yo. No, no? Hindi daw po ganon. So, wala ka nang pupuntahan, no? Kasi talagang lahat ng sakit dinanas mo na. So, kailangan mo nang pumanik, no? Hindi pwedeng baba, baba, baba. No, nandun ka na sa dukdukan ng pagkababa. Kailangan mo nang umakyat, no? Kailangan mo na raw umakyat, no? Ang dami mo na raw na-miss na chance sa buhay mo. So, you really have to, you know, take care of yourself. Ikaw lang daw ang makakatulong sa'yo, kapatid. Gising, ha? Gising. Nagtataka ka bakit pinag-uusapan ka ng ibang kaibigan mo. Nagtataka ka kung bakit, um, bakit sinasabi lang ganito ka, ganyan ka, pero mahal ka lang nila, ha? For some of you, mahal ka lang ng mga kaibigan mo, kaya ka pinagsasabihan, ha? Kailangan mo na daw patigasin yung puso mong malambot, no? Kasi sa bitter, bitter itong taong to, eh, no? Ikaw, kailangan mo na patigasin, hindi pwedeng maging abuso, o hindi pwedeng abusuhin ka lang na abusuhin ng taong to, no? You have to have victory and success in your life without this person, no? Kaya mo naman, kapatid, na wala tong taong to, no? Kayang-kaya mo, no? Because there's always deception, strategy, tactics, and insecurity, no? Nagagawa niya to lahat dahil because he is so insecure na totoo, totoong insecure siya, pero yung self-confidence niya ay nilalabanan niya na para bang tinatago niya yung mga insecurities niya sa buhay. Kaya nagiging confident siya sa panlabas na anyo. But this is just all for the show. No? Distracted ang buhay niya. There's distraction. Ayan, no? Ganyan. The tower. This is the tower. The tower is distraction. Ano? Hi. Ito, tignan mo. Kailangan mo na talaga ng fresh start. Optimistic. This is the Fool.
Huwag mong sayangin, kapatid, ang buhay mo sa kanya, okay? Gusto mo ten years of your life, ganyan pa din? Failure? Itong taong to, yung iba sa inyo, magre-reach out at magre-reach out pa rin tong taong to. Hi. Ang tigas ng ulo. Kahit may iba na siya, kahit ano, magre-reach out at magre-reach out pa rin siya. He will never stop, no? Ay, gusto mo ba maging, ano ka lang, um, reserve? Gusto mo ba option ka lang? No. No, you do not deserve na maging option sa buhay ng isang tao, kapatid. No? Hindi ka option. No? Hindi ka reserve. Ano ka, basketball, reserve? At least sa basketball, pag reserve, kumikita pa din, sinusweldohan pa rin. Ikaw, reserve ka. Ah. Mm. You have to have peace in your heart. Gusto mo na daw magkaroon ng peace of mind, peace sa puso mo, peace sa buhay mo. Then start by doing that, no? Start na wag na maging marupok, no? Wag ka daw marupok, kapatid, no? Kasi isip mo, bakit ko siya naiisip? Ba't ayaw niya mawala sa isip ko? Yes, because he's thinking of you too, no? Iniisip ka niya na diyan ka lang, diyan ka lang, wag kang aalis, no? Kahit na nag-e-enjoy ako, diyan ka lang, no? Kasi hindi siya masaya eh. Kahit sino pang, he will never be contented, no? Kahit sino yung makarelasyon niya, kahit hindi ikaw o ikaw, meron siya laging longingness, no? Na gawin yung mga bagay na to or urge. Sorry for the word, mas, mas okay yung urge, no? May urge siyang gawin, no? Mas may urge siyang gawin yung, yung bagay na, alam mo yun, kasi dahil nga sa may emptiness siya eh. Ay, nako. Hindi ko talaga, hindi ko talaga, ano, hindi ko talaga, ma-, hindi talaga ako natutuwa dito sa ano, sa barahan tong lalaking to, no? Hindi siya masaya and yet gusto niya talaga ng, ng someone, ano, hi. Kaya ayoko na pong maging rebound ka or reserve or, or option. You do not deserve that kind of treatment, kapatid, no? For those of you, meron talagang decided na ayaw na, no? Ayaw na talaga nila and everything. Pero pagka lumapit, ayan na naman, ano? Pero for some of you, natotrauma na din sa taong to eh, no? There's trauma na eh.
Ang dami mo na raw sinakripisyo, pero hindi mo naman din nakuha yung honesty at yung truth, no, sa taong to. Oh my God. Huwag ka daw po matakot sa fear of, ah, sa ano, huwag ka, fear of change. May fear of change ka, huwag ka daw matakot, no? Kailangan mo lang daw i-avoid to, avoidance, no? Kasi gusto mo ba ten year, ten years of your life, ganyan pa din? No, ha? No. Ay, nako. Tingnan mo nga sa age natin, tataasan na yung mga sugar natin, mga ganyan natin. So, huwag natin aksayahin ang buhay, no? Habang buhay tayo, habang binibigyan tayo ni Lord ng chance, habang malalakas tayo. Kapatid, habang malalakas tayo, make the most out of your life. No? Sasabi mo, ito naman si Lady Eleyna, nagbabasa ng readings, ang daming payo. Yes, because you are special to me. Subscriber kita. Nararamdaman ko ang energy mo sa araw-araw na nagko-communicate tayo sa panonood mo sa akin, no? I feel you and I'm always praying for all of you. The same way I'm asking also for your prayers, no? Na maging okay lalo ang health ko. You will always have, have doubts sa taong to. No? Lagi ka nang may doubts, may lack of satisfaction ka na rin. Why? Dahil sa pinapakita niya. There's difficulties sa relasyong ito. Kaya kung pagpapatuloy mo to, no, there's always difficulties for some of you. Ayan, no, lack of commitment. Hindi kayang mag-commit nitong taong to ng buong, buong, buo. He will always have, ay nako, reasons, no? Simulan mo daw, kapatid. Simulan mo. Hindi pa siya eh. Oh? Bigyan mo yung sarili yung chance mo magmahal ng iba. Bigyan mo yung sarili mo, sorry, ng chance makapagmahal pa ng iba sa mo. Lady, meron pa po bang darating? You have to heal first. Para sa susunod na magmahal ka, buong buo ka pa, kapatid. Buong buo ka pa. Ha? Buong buo ka na, na alam mo kung anong gusto mo, alam mo kung anong ayaw mo, alam mo yung worth and value mo na hindi ka papayag pag less ang binigay sa'yo, no? Hindi ka magsisettle sa less because you are the best and you only deserve the best. Yan, no?
Kita mo yan? Ha? You will only get, no? Dapat what you deserve. At sa mga taong to, huwag kayong mag-alala because they will also get what they deserve. They will also going to get what they really deserve. No? You have to have a clear mind and a sharp mind para malabanan mo ito, no? Para malabanan mo to yung ganitong klase, no? Tama na daw ang self-pity, no? Self-love daw dapat sa'yo, no? Self-love. For those of you na magmamakaawa pa sa inyo tong taong to, oh my God, no? There, oh. Yung emotions nyo, hindi nyo maintindihan, roller coaster. Naiisip nyo pa to laging to. No? So for some of you na may ka-conflict, may ka-rivalry, makapal din at matigas din ang mukha ng mga mga persons ng persons nyo, no? So, Diyos ko. You will still be happy, no? Bigyan mo yung sarili mo ng chance magmahal at mahalin ng iba. Pero sasabihin mo, eh kasi lady, kahit ngayon meron ako, siya pa rin ang nasa isip ko eh. Ay, naintindihan naman kita. For some of you, merong iba may karelasyon na, pero ang naiisip nyo pa rin, yun, na mas masaya ako sa kabila, kahit ganon, mas masaya ako sa ganito. Pero, bigyan nyo ng chance fully, yun ang sinasabi ko eh. For those of you na biglang pumasok sa isang relationship na hindi pa buo, yan yung mangyayari, no? Yan yung mangyayari talaga po, na hindi ka pa ha, hindi ka pa fully recovered, no? Um, gusto mo lang siyang, gusto mo lang makalimot, no? Mas malaking problema. Kailangan kasi, pag nag-break or naghiwalay or nag-decide, you know, you have to heal first, hundred percent, no? Then, mahalin mo yung sarili mo para pagpasok mo sa isang relasyon ulit, okay na, no? Okay ka, diba? Ayun lang. Hindi yung, hindi pwede yung from one to one, isa to isa. Kailangan mo, hindi, wag mong gawin kapatid na para makalimot ka at para makamove on ka, kakalimutan mo mo, makakalimutan mo isa is papasok ka sa relationship. No, yun po yung mali, no? Kaya kailangan po, bago kayo pumasok sa isang relasyon, is buo na kayo ulit and you are totally healed. So, eh kasi nga hindi nga ako makapag-heal-heal, di ko nga siya makalimutan. Then, huwag ka muna makipagrelasyon. Di ba? Kasi sayang eh. No? Nauulit na uulit yung mangyayari sa buhay mo pagka hindi natin naayos, no?
So, kapatid, kaya ka niya naiisip, ay kaya mo siya naiisip kasi naiisip ka niya. So, labanan mo lang po ito. Kasi sa totoo lang, everyday wala ka namang choice. Nandyan siya sa isip mo, namumuhay siya dyan sa isip mo. So, talagang mahihirapan ka, no? So, ano kailangan mong gawin? Sabi, no? Ano ang kailangan mong gawin? Teka. Ito, tingnan ko. Feel ko talaga tong fairies ngayon. Ano daw ang kailangan mong gawin, kapatid? Tingnan natin. Ang kailangan mong gawin ay, dito. No, kung meron kang mahal sa buhay, loved ones, ayan, ibuhos mo daw sa mga anak mo. Kung may anak ka, no, ibuhos mo sa mga pamilya mo, sa anak mo, yun sa taong deserving. Okay, kung wala ka pang karelasyon, wala ka pang ano, ibuhos mo sa mga anak mo, no? Yung mga anak mo, sa kanila mo ibigay lahat, no? Ayan, <laughs> kasasabi ko lang, oh my God, kilabutan ako, bigay mo na sa mga anak mo. Hmm. Or kung wala ka anak, sa nanay mo, sa tatay mo, bigay mo sa pamilya mo yung oras mo. Huwag mo raw sayangin dito. Oh. Alam ko mabuti kang ina, mabuti kang ama, no? Pero, yun, there, walang mangyayaring masama kung sa anak mo na lang daw ibuhos. Madam, di naman ako nagkukulang, of course, pero ayan, no, kahit na, no? At daw, mag-ingat ka daw sa mga um, paglabas ng pera mo, no? Tama na daw, ha? Mag-ipon ka na daw sa sarili mo. And don't worry, everything's gonna be okay, you know? Don't worry, it's all working out in a beautiful way, no? So, kapag maging lahat to ay dadanasin mo, yung hirap ng pag-move on, huwag ka daw mag-alala, magiging okay pa rin ang lahat sa, sa'yo, no? Hindi ka pababayaan. And kailangan daw, ito yung spiritual teacher, no? Your experience is our great teacher, no? Ayan, no? So, your life purpose involves teaching others about healing and spirituality. So, kailangan daw natin mag-heal and share, no, sa mga ibang tao na alam mong kapag naka-move on ka na, you share, no, na minsan sa buhay mo, dumating din ito, no? Gumawa ka daw ng ibang bagay. Get some exercise, no? Ayusin mo, get some exercise, no? Yung sarili mo daw ngayon ang pagtuunan mo ng pansin, no?
Ay, nako. And you really have to get some exercise and dietary change. Malamang pinapapayat ka nito. Or pinapa-self-love ka. No, hindi naman porke dietary change yan. Pwede sa health, no? Pwede exercise, no? Focus ka daw sa sarili mo, sa health mo, sa sarili mo, self-love, ayan, no? And then, new home. For some of you, gustong kumuha ng bagong bahay para makalimot, gustong lumipat, go ahead, no? Go ahead. Lumipat kayo. Mas makaka... Naku, meron ako nag-resonate dalawang tao. Kilala ko na may gustong lumipat. Gawin niyo po yan, no? Sa mga nagiging private reading ko, medyo na ano ko yung energy nila. Okay po yan, lumipat po kayo. Okay? So that's our reading for tonight, no? My, um, may God bless you all and have a wonderful night ahead of you. Sorry po, bukas na po ito maa-upload ng aking assistant, no? Pero don't you worry, um, everything's gonna be alright. Matulog ka po, magdasal ka po, at huwag mo na po siyang isipin sa ngayon. Ipahinga mo po ang isip at, at utak mo at katawan mo, okay? Um, sa darating pong Sabado, we will going to have a charity. Salamat po sa inyong lahat for your, for, for, for your help, for your, for your, um, sa mga nag, nagbayad po, dun po napupunta yung iba nating ano sa donation, and um, sa mga donation niyo po, lalo na ikaw, hindi ko na po sabihin kung sino ka, alam mo naman yung dinonate mo, malaking tulong yun, malaking bagay yun para sa Saturday natin. Uh, maraming marami pong salamat sa iyo, no? I will not mention names. Lahat naman po kayo, um, yung mga bayad niyo po, um, dyan na pupunta. Tapos may nagdo-donate pa po. So yung nag-donate po na yun, kilala mo na kung sino ka. Thank you. Kasi mas ma- naparami at mas nagkaroon kami ng istayan and um, maraming salamat talaga, no, for, for, for this po, no. Um, na-appreciate ko po talaga yon, no? And salamat po sa lahat sa inyo sa tiwala na lagi kayo nanonood sa akin, ano, yan. So, pasensya na po again. I'm sorry if wala po ako kahapon, but ito na po, no? Ito na po. Meron na po tayo ngayon and I will try to do um, another one for, of course, for tomorrow po, no? Ay, yung sa susunod na araw kasi nga nandito na ako, bukas pa lang ito i-upload, eh, no? So, sige po, thank you very much po and I love you all, my Lady Eleyna's family. I love you all and good night. God bless you!